Alas 6 ng umaga, ang unang sinag ng araw tumama sa salamin ng bintana. Ginto, pero malamig. Tumama sa mukha ko habang nag-aayos ako ng buhok. Sa background, may humuhuning kettle, tanda ng panibagong araw. Ang amoy ng kape, parang memorya ng bahay. May halong asukal at lungkot. Minsan, naiisip ko, ilang taon na kaya mula nung huling beses akong ginising ng tunog ng tricycle sa kalsada o ng tawag ni Mama sa kusina? Bawat umaga dito sa Dubai, pare-pareho. Pero sa gitna ng rutinang iyon, may mga sandaling biglang sumasagi. Mga tunog, amoy, at esenang parang multo ng nakaraan. Hindi ko sila tinataboy. Hinahayaan kong dumaan. Kasi sa bawat alaala, parang bumabalik ako. Kahit isang iglap lang. Habang nasa bus papuntang opisina, tinitingnan ko ang labas. Mga gusali, parang salamin ng ambisyon. Puro salamin, puro taas. Pero sa bawat kanto, may mga construction worker na nakaupo. Pawisan, tahimik. Parang ako rin dati, bago pa ako matutong ngumiti sa hirap, bago ko matutunang tawagin itong buhay. Sa likod ng upuan, may babae akong narinig sa phone. Malakas ang boses niya. Nagkukwento sa anak niya sa Pilipinas. "Tulog ka na ha, mag-aaral kang mabuti." Napangiti ako. Sabay, napatingin sa sariling reflection sa salamin ng bus. Wala akong anak pero parang naramdaman ko rin yung lungkot sa tono niya. Yung puwang ng bawat OFW na tinahi ng pangarap at pananahimik. Pagdating sa opisina, automatic na ang katawan ko. On switch, start task, file report, answer email. Pero habang nagtatype ako, napansin kong may lumang photo sa desktop. Group picture noong farewell party ko sa Pilipinas. Si Mama, si Papa, ang mga kapatid ko at ako. Nakangiti lahat pero may luha sa gilid ng mata ni Mama na hindi ko noon napansin. Napahinto akong sandali. Na-realize ko, minsan mas malinaw ang mga alaala kapag malayo ka na. Dati masyado akong abala sa pag-alis. Ngayon, abala ako sa pag-alala.
Pero hindi ako nagpaiyak. Nilagay ko lang yung cursor sa next cell ng Excel file, huminga, at nagpatuloy. Kasi ganito talaga, may mga damdamin na kailangang itabi muna, hindi dahil hindi mahalaga, kundi dahil kailangan mong magpatuloy.
I understand your concerns, and I'm here to help find a solution that works for both of us.
Tanghali, habang kumakain ng adobo, binuksan ko ang phone. May message si Papa. "Anak, ayos lang kami dito. Si Mama, nasa palengke. Naayos ko na rin yung gripo. Salamat sa pinadala mo ha. Huwag mong pabayaan sarili mo." Simple lang. Pero para sa akin, parang bumalik lahat ng ingay ng bahay namin. Ang kaluskos ng tsinelas ni Mama, ang tawa ni Papa habang nanonood ng TV. Nilagay ko ang phone sa mesa at tahimik na ngumiti. Nakakatawa, minsan isang simpleng mensahe lang, pero sapat para ipaalala kung bakit mo pinipilit bumangon araw-araw. Sa tabi ko, si Farah tumingin. "Mira, are you okay?" Ngumiti ako. "Yes, just home." Hindi niya kailangan ng paliwanag kasi kahit iba-iba kami ng wika, pareho kami ng dahilan kung bakit may lungkot sa bawat ngiti. Pag-uwi ko, naglakad ako sa labas bago umakyat ng apartment. Ang hangin ng gabi, mainit pa rin pero may kakaibang kalma. Sa malayo, kita ang mga ilaw ng syudad. Kumikislap, parang mga alaalang di mo makuha pero hindi mo rin malimutan. Minsan naiisip ko, baka ganito rin ang buhay, puro ilaw sa malayo. Hindi mo man maabot agad pero alam mong andyan lang. Kailangan mo lang maglakad pa. Pag-akyat ko, nakita ko ang mga kasama kong natutulog, tahimik. May ilan pang naka-video call, pinipilit magpakanormal sa distansya. Umupo ako sa kama, kinuha ang maliit kong kahon. Doon nakalagay ang mga lumang sulat ni Mama. Tatlong piraso lang pero parang bigat ng isang lifetime. Binuksan ko yung unang sulat. Luma na ang papel. Medyo kupas na. "Anak, huwag mong kalimutan kumain. At huwag mong kalimutan, kahit malayo ka, hindi ka nag-iisa. Nandito kami." Hawak ko lang yung papel, pero parang hawak ko na rin ang kamay ni Mama. Ilang beses ko na itong binasa dati, pero ibang pakiramdam ngayon. Siguro dahil mas alam ko na yung bigat ng bawat salitang "ingat ka."
Sa pangalawang sulat, may nakadikit na pressed sampaguita. "Para maamoy mo yung Pilipinas," sabi niya noon. Ngayon, wala na yung amoy, pero nandun pa rin yung alaala. Minsan, yung mga bagay na nawala na, sila pa yung mas matinding bumabalik. Kinagabihan, sa maliit naming kusina, nagkakape kami nina Farah at Amina. Tahimik lang, pero may halong pagod at katahimikan na komportable. Si Amina nagkwento, "My mother sent me a video today. Our old house, new paint color." Ngumiti si Farah. "They're always changing something when we're away." Tumingin sila sa akin. "You?" Tanong ni Farah. I smiled faintly. "My family fixed the faucet." Tumawa kami lahat. Maliit lang pero totoo. Kasi alam naming lahat, sa mga OFW, kahit maliit na pagbabago sa bahay, parang malaking tagumpay. Sa katahimikan pagkatapos ng tawanan, may halong bigat. Parang sabay-sabay naming naalala ang mga bahay na naiwan, pero sabay-sabay din naming naramdaman, kahit gaano kalayo, may koneksyon pa rin. Pagbalik ko sa kama, nakahiga ako pero gising pa. Rinig ko ang mahinang ugong ng aircon, ang langit na tahimik sa labas. Pinikit ko ang mata ko at sa dilim, nakita ko ang mga imahe. Si Mama sa kusina, si Papa nag-aayos ng bisikleta, ang mga kapatid kong nagkukulitan sa sala. Lahat sila malinaw pero malayo. Parang pelikula na ako lang ang nanonood. "Ang dami ko nang na-miss," sabi ko sa sarili ko. Pero kasabay nun, naisip ko rin, ang dami ko na ring natutunan. Na ang lakas, hindi lang nasusukat sa tibay ng katawan, kundi sa kakayahang magpatawad sa sarili, sa kakayahang ngumiti kahit wala kang kasama, sa kakayahang magtiwala na may saysay ang bawat sakripisyo. Kinabukasan, pagbangon ko, parang may bago sa pakiramdam. Hindi mas magaan, pero mas malinaw. Ang mga alaala, hindi pala para maging hadlang. Para silang ilaw sa likod mo, nagbibigay ng direksyon habang lumalakad ka sa dilim. Habang nag-aayos ng buhok, tumingin ako sa salamin. Sa pagod kong mukha, may bakas ng tahanan at ng lakas. At sa kauna-unahang pagkakataon, hindi ako nagmukhang malungkot, kundi buo.
Kasi siguro, ang mga alaala na naiwan, hindi talaga naiiwan. Dala mo sila, araw-araw, sa bawat hakbang, sa bawat paghinga, sa bawat "kaya ko" na binubulong mo sa sarili mo. Sa paglabas ko ng apartment, tumama ulit ang araw sa mukha ko. Parehong araw pero ibang pakiramdam. Minsan, yung araw na paulit-ulit mong tinitignan, doon mo pala mararamdaman kung gaano ka na kalayo sa simula mo. Ngayon, alam ko na. Hindi lang ako lumalayo sa bahay. Dala ko ang bahay sa puso, sa alaala, sa bawat kayod, sa bawat dasal.
Remember those summer evenings when we would all gather around sharing stories and laughter until the stars came out?
At habang humihip ang mainit na hangin ng disyerto, narinig ko sa loob ng sarili ko yung boses ni Mama.
Anak, nandito lang kami.
Malinaw pa rin. "Anak, nandito lang kami." Ngumiti ako at sa wakas, hindi na masakit marinig. Kasi alam kong kahit saan ako mapunta, hindi na ako mawawala.